Good morning mga kalakwatsa. Time check 4:42 na ng madaling araw. Ito ang gagamitin kong motor, ang aking ADV 160 papuntang Bicol. Subukan ko itong nabili kong Freedconn R3 Roadcam para malaman natin kung matagal malobat ang battery at kung maganda pa rin ang record kahit umuulan. Makikita nyo sa screen ang freebies pag bumili ka nito dito sa Breakstuff Helmet Trading, Sampaloc, Manila. At ito nga pala ang kanilang store. Bumili na rin ako ng bagong helmet na sakto sa ating camera na may intercom din. Sobrang mura ng helmet dito at siguradong branded talaga at mukhang matibay naman, hindi sayang pera mo. Pinakabit ko na rin kay kuya ang ating intercom dahil baka magkamali tayo pag ako nagkabit. Maganda pag bumili kayo ng helmet, yung intercom ready na para mabilis lang ilagay. Katulad nito, tapos na ang paglagay, napakabilis lang, ready to use na agad. Sobrang ganda ng kinalabasan, bagay na bagay itong camera sa helmet na napili ko. Excited na akong gamitin ito ngayon, kaso wala pa tayo memory card para gumana ang unit na nabili natin.
Wow.
Okay, papalabas na ako ng building, simulan na natin mag-rides. Mag-isa na naman tayo, wala akong kasama na OBR ngayon, pero ayos lang dahil ngayon, pwede na tayo makinig ng music at mag-FM radio. Gamit ang bago nating Freedconn, hindi na tayo aantokin sa aking biyahe. Sobrang laking tulong talaga sa mga riders tulad ko pag may ganito kang intercom katulad nito. Dito na ako sa EDSA Shaw Boulevard, kahit madilim ang linaw pa rin ng kuha ng camera. Bali sa Antipolo pala ako dadaan papuntang Bicol para hindi tayo matraffic. Alright, inabot na tayo ng umaga. Parang nasa probinsya na tayo ng Rizal, di ko lang alam kung ano lugar na ito. Nasa Pililla Rizal na pala ako ngayon. Nakita ko na naman itong malaking red horse na ito. Lagi mo ito madadaanan kapag lakwatsero ka, tulad ko. Isa ito sa nagustuhan ko dito sa Rizal. Ang ganda ng daan, tapos walang ka-traffic-traffic, ma-enjoy mo talaga ang pagmomotor. Hindi ko dito napansin naka-off pala ang aking microphone. Di tuloy natin nasubukan kung maganda ba mag-record ng boses at walang halong hangin na maingay ang recording nito. Pero pagdating sa camera, sobrang ganda kumuha. Ang linaw pa at focus talaga siya, hindi rin maalog. Kaya sobrang sulit na ito sa 8,000 pesos, hindi ka nalugi dito. Kaso mukhang madilim ang kalangitan, parang uulan pa ata, pero ayos lang yan. Para masubukan natin kung waterproof talaga siya. Time check 6:48 na ng umaga, 2 oras na ako nagmomotor. Ang sarap dito humataw ng takbo, isang diretso lang, sobrang luwang pa ng highway tapos wala gaanong sasakyan, pero siyempre hindi ko gagawin dahil chill ride lang gusto natin. At para ride safe na rin tayo.
Nakarating na din tayo dito sa Laguna, bayan ng Pinagsanhan, medyo pumapatak-patak na rin dito ang ulan. Time check, 7:59 AM na. Ito naman ang bayan ng Luisiana, dito sa probinsya ng Laguna. Ang ganda ng plaza nila, puno ng Christmas decor. Parang maganda dito pag gabi yung pailaw nila sa mga Christmas light. Sarap siguro dito tumambay. Dito na ako ngayon sa Gulang-Gulang, Lucena City. Alright, time check, 9:12 AM. Ito na ang papasok sa Lucena City. Dito na rin tayo inabutan ng ulan, buti na lang at always ready tayo. Sobrang lakas na dito ng ulan. Kailangan lagi ninyo punasan ang lens ng camera pag ganitong maulan or maalikabok para hindi malabo ang kuha ng video recording. Pag nakita mo na itong daan na ito sa Pagbilao, Quezon ka, sobrang kawawa mga motorista dito. Lalo na yung maliliit ang sasakyan sa laki ng butas at ang lalim pa, hindi mo kasi mapansin ang sirang daan, lalo't may tubig, pwede ka rito maaksidente. Parang mas safe pa dumaan sa lupa sa gilid ng highway, kaya sundan na lang natin si kuya nakamotor. Pagkakaalam ko, halos mahigit isang taon nang sira ang daan na ito. Sana next year maayos na rin po ito. Kaya pala sobrang traffic. Dito pala sa sira-sirang daan ang dahilan. Kaya alam nyo na mga kalakwatsa, magbaon na kayo ng mahaba-habang pasensya pag dito ang way nyo. Lalo pag four wheels ang dala ninyo. Time check, 9:54 AM na, andito pa lang tayo. Ang sakit sa katawan kapag ganitong paalog-alog ka sa motor mo dahil sa sirang kalsada. Hindi tuloy nakaka-excite umuwi ng Bicol kapag ganito daan mo nakakadala umulit. Salamat, natapos din ang kalbaryong daan. Ngayon papasok na tayo sa Old Zigzag or mas kilalang Bitukang Manok dito sa bayan ng Atimonan, Quezon. Medyo lumabo ang camera ko dito, kaya pinunasan ko muna. Okay, paakyat na tayo dito sa pakurbadang daan, ang dinarayo ng mga motorista para makapag-picture at para rin makapag-relax dahil malamig ang hangin dito. Tapos meron ditong mga endangered species kang makikita katulad ng unggoy at iba't ibang uri ng ibon. Malilimutan mo talaga problema at pagod mo dito. Pero ngayon hindi muna tayo hihinto dahil maulan, wala tayo matatambayan. Magdahan-dahan lang tayo sa parting ito dahil nararamdaman ko parang medyo dumudulas ang gulong ng aking motor. Kaya doble ingat lang lagi, always ride safe para ligtas tayo makarating. Andito na ako sa Calauag, Quezon Province, time check 12:21 na ng hapon. Hindi na ako mag-stop over, tuloy-tuloy na tayo dahil malapit na rin naman tayo makarating sa ating destination. Dito sa lugar na ito lagi ako ditong napapadiretso lalo't gabi ang biyahe. Hindi mo kasi agad siya mapansin pag mabilis ang takbo. Alright, nakarating na rin tayo dito sa arko ng Gateway to Bicolandia. Salamat at isang oras na lang makakarating na rin tayo sa aking bayan.
Andito na tayo sa crossing ng Gumaca na papuntang Camarines Norte at Tagkawayan, Quezon. Isa din itong lugar na nakakasira sa mga motor sa daming biyak-biyak na kalsada. Sa loob ng 6 years ko dumadaan dito, wala pa rin nagbago, lalong dumami lang ang butas. Pag dumaan ka nga dito, para kang nakasakay sa kabayo dahil sa patalon-talon ng motor mo. Time check, 1:03 na ng hapon. Hanggang dito na lang ang aking video dahil less than 50% na lang ang battery ng camera ko, hindi na niya kaya pa mag-record ng video. Umabot pa rin dito ang video recording kaya sobrang tagal malobat ng battery niya. Kaya hanggang dito na lang mga kalakwatsa. Maraming salamat sa panonood.